Opisyal nang inanunsyo ng White House na itinigil ng walang hanggan ang anumang negosasyon sa pagitan ng Estados Unidos at Russia ukol sa normalisasyon ng relasyon at pagtanggal ng mga sanhi ng iritasyon. Higit pa rito, sinabi sa Estados Unidos na hindi man lang pinag-uusapan ang posibilidad ng pagpapanumbalik ng normal na operasyon ng mga embahada ng dalawang bansa sa Moscow at Washington. Napakahalaga ng ganitong pahayag, lalo na sa gitna ng malalakas na banta ng mga Ruso tungkol sa pagsubok ng sandatang nuclear, paglulunsad ng Burevestnik na misil at sa gitna ng mga parusa ng Estados Unidos laban sa mga kumpanya ng Rosneft at Lukoil. Dagdag pa, pinalawak pa ng Washington ang parusa nila laban sa Russia. Kinumpirma ng White House na tapos na ang panahon ng pag-uusap dahil sobrang katawa-tawa ang inasal ng Russia sa huling mga negosasyon. At kung iniisip nyo na natauhan na sa wakas ang mga Ruso, hindi pa rin. Ngayong araw, kasabay ng pahayag ng Washington, inilabas ng Kremlin si Sergei Lavrov ng Russian Foreign Ministry na nagsabing bukas ang Russia sa pagpapatuloy ng negosasyon para sa pagpupulong nina Trump at Putin. Pero nananatili pa rin ang mga parehong kahilingan, demilitarisasyon at ang tinatawag na denazifikasyon ng Ukraine. Sinabi pa ni Lavrov na kung may magsasagawa ng nuclear test saan man, gagawin din ito ng Russia. Sabi niya, hindi naman daw nila balak gawin yun. Pero mukhang may hindi pa rin sinasabi si Lavrov. Ngayong araw, sinabi ni Donald Trump, presidente ng Estados Unidos, na hindi na lalaki sa pandaigdigang digmaan ang giyera ng Russia laban sa Ukraine, kahit totoo ang banta nito noong simula ng taon. Ang pangalan ko ay Alexei Pechii. Talakayin natin ang paksang ito ng sabay-sabay. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, i-like ang episode na ito, at siguraduhin mag-iwan ng kahit anong mahaba-habang komento sa ilalim ng video na ito. Mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na Pechii News. Ang link ay nasa video description. Dito agad naming inilalathala ang mga bagong balita. Kung nais ninyong suportahan ang YouTube channel na ito, maaaring magbigay ng donasyon o mag-subscribe sa sponsorship gamit ang mga ibinigay na link at detalye. Nasa description ng video na ito, nakasulat doon mismo. Suportahan ang channel ni Alexei Pechii. Pumili ng format na komportable para sa inyo, anumang suporta mula sa inyo. Ngayon, inanunsyo ng mga Amerikanong diplomat na itinigil na ang dialogo ng Estados Unidos at Rusya tungkol sa pagtanggal ng mga hadlang sa kanilang relasyon. Paalala ko lang, ganito rin ginagawa ng Rusya na ipakita ang anumang negosasyon na parang usapan ng normalisasyon ng relasyon ng dalawang bansa. Sa ngayon, wala pang nakatakdang bagong round ng negosasyon kahit tungkol sa pagpapanumbalik ng normal na operasyon ng embahada sa Moscow at Washington.
Partikular na ang ikalawa at sa ngayon ay huling round ng konsultasyon tungkol sa mga isyung nagpapainit ng ulo sa pagitan ng Estados Unidos at Russia ay naganap sa Istanbul mahigit kalahating taon na ang nakalipas, noong ika-10 ng Abril. Pagkatapos nito, hindi na naitakda ang ikatlong pagpupulong sa parehong format. Noong Hunyo, sinabi ni Embahador ng Russia sa Washington, Alexander Darchiev, na ito ay magaganap na agad. Alam mo naman ang mga Ruso, madali sa kanila magsinungaling at parang hindi sila mabubuhay nang hindi ito ginagawa. Sa huli, iniulat ng Russian Ministry of Foreign Affairs na ang konsultasyon ay nakansela sa inisyatiba ng panig Amerikano. Naka-schedule sana ang pag-uusap sa katapusan ng Oktubre o simula ng Nobyembre, ngunit wala pa ring kasunduan hanggang ngayon. Gaya ng alam ninyo, nakansela ang pagkikita nina Putin at Trump. Muli ring nagsisinungaling ang mga Ruso ngayon. Binanggit ni Ministro ng Ugnayang Panlabas ng Federasyon ng Rusya, Sergei Lavrov, na may nagaganap na dialogo sa panig ng Amerika. Ngunit ayon sa kanya, hindi ito kasing bilis ng kanilang inaasahan. Gayunpaman, hindi niya masabi kung kailan at saan maaaring maganap ang panibagong pagpupulong para pag-usapan ang mga isyung ito sa ugnayan ng dalawang bansa. Inulit ni Lavrov na may dialogo, pero hindi ito kasing bilis ng inaasahan nila. Sabi ng mga Amerikano, hindi raw sila nakikipag-usap sa mga Ruso, pero tuloy pa rin ang ilang negosasyon kay Lavrov. Nais ko ring banggitin na ang konsultasyon ukol sa muling pagbubukas ng mga embahada, pagbabalik ng ari-ariang diplomatiko ng Russia sa Amerika, pagpapanumbalik ng biyahe ng eroplano, at normalisasyon ng relasyon ay isinagawa kasabay ng mga negosasyon tungkol sa pagtatapos ng digmaan ng Russia at Ukraine na tila walang naging resulta. Sinubukan ng mga Ruso na lampasan ang lahat, lalo na ang administrasyon ni Donald Trump, at magtatag ng mga bagong ugnayang pangkalakalan at pang-ekonomiya sa Estados Unidos na nilalampasan ang Ukraine. Parang sinasabi nila na ang digmaan ng Russia laban sa Ukraine ay isang bagay, pero ang pagpapanumbalik ng relasyon sa pagitan ng Moscow at Washington ay ibang usapan naman. At yung mga matagal nang nakasubscribe sa aking YouTube channel ay natatandaan na matagal ko nang sinasabi na ang pangunahing panganib ay nasa posibilidad na makumbinsi ng mga Ruso ang administrasyon ni Trump na parang, pakinggan ninyo, ang digmaan ng Russia laban sa Ukraine ay siyempre isang problema. Pero tara, ayusin natin ang relasyon sa negosyo, kalakalan at ekonomiya. Huwag na nating intindihin ang digmaan na yan. At ang panganib ay nasa ganito. Kung si Trump ay bumuo ng kanyang relasyon sa mga Ruso base sa ganitong lohika, sa isang punto ay magiging mas mahalaga pa ang relasyon sa mga Ruso kaysa sa issue ng digmaan ng Russia laban sa Ukraine. Doon, maaaring sabihin ng administrasyon ni Trump, bakit pa tayo makikipag-away sa mga Ruso dahil lang sa Ukraine? At kunwari, sinasabi ng mga Ruso na wala namang hadlang para manormalize ang relasyon ng United States at Russia kahit na ituloy pa nila ang digmaan laban sa Ukraine. Malinaw na sinabi ng mga Amerikano na habang nagpapatuloy ang digmaan ng Russia sa Ukraine, walang normalisasyon ng relasyon, na hindi ito magkahiwalay na issue, kundi magkaugnay talaga ang mga tanong na ito.
Kinakabahan na rin ang mga Ruso at sinasabi nilang halos lahat ng usapan ng Russia at Amerika ay tungkol sa Ukraine. At para maintindihan, gusto kong sabihin na sa Moscow ngayon, wala ngang Amerikanong embahador. Lahat ng diskusyon ay direkta sa administrasyon ng White House. Kaya nga si Kirill Dmitriev, ang sugo ni Putin, ay biglang nagmadali at lumipad papuntang Washington nang magpatupad si Trump ng mga parusa laban sa Rosneft at Lukoil noong Oktubre, kasi wala nang ibang paraan ng komunikasyon. At dito, ipapaalala ko na noong katapusan ng Oktubre, biglang nagbago ng posisyon si Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos tungkol sa Russia. Kinansela niya ang pagpupulong kay Pangulong Vladimir Putin sa Budapest at nagpatupad ng parusa sa Rosneft at Lukoil, dalawang pinakamalaking kumpanya ng langis sa bansa. Ayon sa Reuters, naapektuhan ang desisyon ni Trump ng mga maksimalistang kahilingan ng Kremlin para tapusin ang digmaan sa Ukraine. Kasabay nito, ipinasa ni Lavrov ang mga kahilingang ito sa panig ng Amerika sa panahon ng pag-uusap niya sa pinuno ng United States State Department na si Marco Rubio. Matapos mabigo ang summit nina Trump at Putin, napunta sa alanganin si Lavrov sa Kremlin at hindi dumalo sa mahalagang pagpupulong ng Russian Security Council noong unang Nobyembre, kung saan nagbanta si Putin ng nuclear tests. Nawala rin kay Lavrov ang pagiging pinuno ng delegasyon ng Russia sa G20 Summit sa Johannesburg. At ngayong taon, pamumunuan ito ng deputy head ng administrasyon ng presidente ng Russia na si Maxim Oreshkin. At ano ang ginagawa ng mga Ruso sa sitwasyong ito? Nagpasya ang mga Ruso na pumasok sa negosasyon. Sa kabilang banda, umaasa ang Kremlin na sa lalong madaling panahon ay magpapatuloy ang mga negosasyon tungkol sa seguridad at mga sandatang nuclear. Ibig sabihin, sinasadya ngayon ng Russia na palalain ang isyu ng nuclear upang pilitin si Donald Trump na makipagdialogo kay Vladimir Putin. Dahil kung hindi, ayaw talagang makipag-usap ng mga Amerikano sa mga Ruso. Kahit pilitin pa ni Dmitriev na pumunta sa Washington para kumbinsihin silang makipagdialogo muli. Alam na ng buong koponan ni Trump na walang kabuluhan kausapin si Putin. Sa kabaligtaran, ngayon, halimbawa, seryosong pinipilit ni Trump ang Turkey at hinihiling kay Recep Tayyip Erdogan na tumanggi sa mga enerhiyang galing sa Russia. At mukhang talagang ginawa ni Trump na batayan ang estratehiyang ito na tuluyang alisin ang anumang petrodollars sa budget ng Russia. Ayon kay Trump, hindi na mauuwi sa pandaigdigang digmaan ang digmaan ng Russia at Ukraine kahit may banta nito noong simula ng taon. Oh, heto ang kanyang sinabi. "Kung ako ang presidente, hindi sana nangyari ang digmaan. Kung hindi naman ako ang presidente, baka nauwi na ito sa ikatlong digmaang pandaigdig. Hindi na ito mauulit."
May ilang eksperto na nagsasabing matapos ang pahayag na ito, maaaring lalong magpakalayo si Trump at higpitan pa ang pagpigil sa rehimen ni Putin. Ngayon, hindi na niya nakikita ang panganib ng digmaan. Kaugnay nito, ngayong araw, lumantad sa publiko si Sergei Lavrov, pinuno ng kagawaran ng ugnayang panlabas ng Russian Federation, at nanawagan sa Estados Unidos na ipagpatuloy ang paghahanda para sa summit nina Vladimir Putin at Donald Trump sa Budapest, na hindi natuloy noong Oktubre dahil tumanggi ang Kremlin na itigil ang putukan sa Ukraine. Tulad ng sinabi ni Lavrov, handa ang Moscow na pag-usapan kasama ang mga Amerikano ang muling paghahanda para sa summit na ito. Nanatiling pangunahing lugar ang Budapest para sa pagpupulong kung at kailan muling ipagpapatuloy ng mga Amerikanong kasamahan ang kanilang alok. Ibig sabihin, sa Moscow ay muling humihiling ng negosasyon para muling subukang lokohin si Trump. Kapansin-pansin na hindi na muling nakausap ni Marco Rubio ng United States State Department si Lavrov mula Oktubre 20 at inamin mismo ni Lavrov ito ngayon na may tampo pang sinabi, "Hindi ko maintindihan kung bakit. Noong Oktubre 20 nag-usap kami at pagkatapos noon hindi na kami nagkausap muli." Sa telepono, tinalakay ng pinuno ng Russian Foreign Ministry at Rubio ang paghahanda para sa summit sa Budapest. Ngunit pagkatapos, inirekomenda ni Rubio kay Trump na kanselahin ito. Pagkatapos noon, unang beses mula nang maupo si Trump sa White House, nagpatupad ang United States ng malaking parusa laban sa Russia. Pakinggan niyo ang iyak ni Yaroslavna, tapos magbibigay ako ng sipi mula kay Sergei Lavrov. Di pa rin namin maintindihan kung bakit kinansela ng Estados Unidos ang summit na yon. Maayos at magalang kaming nag-usap ni Marco Rubio. Kinumpirma namin ang pag-usad ayon sa napagkasunduan sa Anchorage bago kami naghiwalay. At ang susunod na hakbang sana ay ang pagpupulong ng mga kinatawan ng mga ahensya ng panlabas na ugnayan, militar, at, sa pagkakaintindi ko, marahil pati na rin ng mga espesyal na serbisyo. Pero sa halip, nagkaroon ng pampublikong pahayag na walang saysay ang magkita. Ganyan si Lavrov, naguguluhan. Hindi niya maintindihan kung ano ang nangyari. Hindi talaga niya maintindihan. Pero totoo. Sinabi ni Lavrov na bago mag-usap sila ni Rubio, nagpadala ang Russia ng memorandum sa Estados Unidos tungkol sa Ukraine na ayon sa kanya ay naglalaman lang ng mga napag-usapan na sa Anchorage. Isa pang pahayag mula kay Lavrov, layunin ng memorandum na paalalahanan ang mga Amerikanong kasamahan sa napag-usapan sa Anchorage at mga pagkakaunawaang naabot doon. At pagkatapos, sinabi ni Lavrov na hinihingi niya sa mga Amerikano ang demilitarisasyon at denazifikasyon ng Ukraine. Agad din niyang sinabi na nagsinungaling ang Putinistang media nang sabihing ang mga maksimalistang kahilingan ng Kremlin ang dahilan ng pagkansela ng Trump-Putin summit. Hanggang ngayon, sinasabi niyang hindi niya maintindihan kung bakit hindi nagkita sina Putin at Trump sa Budapest, kahit ayos naman ang usapan. Dito, hinihingi natin ang pagsuko ng Ukraine, mga kathang-isip na denazification, at puro kalokohan ang sinasabi natin lagi.
Pero kahit ganoon, hindi pa rin maintindihan ni Lavrov kung ano ang nangyayari. Sa madaling salita, ngayon ay makikita natin kung paano lalong lumalakas ang mga Ruso sa paghingi, inuulit ko, paghingi sa mga Amerikano ng pagpupulong, ng dialogo, gamit ang bibig ni Lavrov at mga banta ng nuclear na pagsubok. Ipinakita ng Kremlin na natatakot sila kapag tahimik ang mga Amerikano at pinipiga ng mga parusa. Kaya dito ko na tatapusin muna. Isulat ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito, mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yun lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.